Mayora Sonia, salamat po sa mga binigay niyo. Malaking tulong po to. Maraming salamat po kay Mami Sonia sa mga biyaya pong binigay niyo sa akin. Malaking tulong na po sa akin.
Maraming salamat po. Nabigyan niyo po kami yan. Nagiging malusog po yung baby ko.
Makakaraos po kami sa pang-araw-araw nito. Malaking tulong po talaga sa amin to. Salamat po talaga.
Maraming maraming salamat po sa inyo, pati kay Mayor.
Maraming maraming po salamat kila Mayor, sa kanyang ina. Maraming maraming salamat, kaming mahihirap eh, hindi pinababayaan. Na kami eh, may supply na gamot sa mga diabetes. Maraming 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 salamat.
Maraming maraming salamat, Mayor Perdi, sa mga pinagkaloob niya sa aming tulong. Mami Sonia, hindi po namin ito makakalimutan. Tulong niyo, napakalaking bagay po ito. Maraming maraming salamat po.
Maraming maraming salamat po sa mga nagbigay ng tulong para po sa akin. Maraming salamat po sa inyo. Hindi ko po kayo makakalimutan sa mga susunod pang araw. God bless po sa atin lahat.